Magandang umaga sa ating lahat. Makulimlim, magdamag po na umulan kagabi, no? Uh, tuloy-tuloy din. Kaya ito, nag-ingay ang mga palakang titot. Narinig niyo po yan? Maingay. Punta lang natin, silipin lang natin konti. Kasi magpipitas po tayo din ng uh, okra. No, dami nila oh. Mm. Oh, ito yung ating ginawa, no? Nag uh, ayun, para hindi mababad. So ito po yung mga da, magiging resulta niyan pag tag-ulan na tag-ulan na. Kaya naggagarden ulit tayo. Yung mga palaka oh. Hmm? Hmm? La, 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 nagtataguan na sila. Ganito lang po dito pag uh, lumalaki ang tubig. Ay, nagkakaroon ng tubig dito. Matagal na walang tubig. Tapos nagkaroon ng tubig. Labasan ng mga palaka dito. Oh. Naisturbo natin yung kanilang uh, meeting. Kasi nagmi-meeting mga yan. Uh, sila ay uh, puproduce ng mga tadpoles. Ingay oh. Dito sila sa tago. Oh. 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 Pipitas tayo ng okra today. Tapos na malakas na ulan, magdamag na ulan. Oh. Mm. Okra for today. Dami pa rin natin sitaw. Mga matudtod. Yan, dami ng uh, tayangaw. Pakunti-kunti na rin ang ating uh, okra. Oh, sana maka uh, malinis natin ulit yung kabila. Mm.
Nakakatuwa ito. Ang daming uh, puno. Bawat puno ay uh, mayroong bunga. Ayan, tatlo. Tatlong puno. Tapos, tatlo ang sanga. Ang galing. Tatlong puno, tatlo ang sanga. Ito, tatlong puno. Tatlong tatlong sanga. Siyam. Siyam din na bunga. Pajama ka, anak! So ngayon mga kalingap, tayo po ay uh, mamimitas ng mga reject. Ayan o, kasama natin ang mga kids para malinis. Tapos eh, kuha na natin, ibenta natin, ibenta rin natin.
Oh, pwede na ito mga kuya, no? Ito, oy. Mga ganito, tsaka reject na to. Wala na to, reject na to. Yan, hindi lang yung purong ganyan, oh. Yan, mga yan, oh. Yung mga reject yan, oh. Ito, oh. Ito. Yan. Yan lang yung puti. Kasi bibili niyan. Pangpakbet. Uh, marami po, ano, kaya kailangan nating matanggal yung mga puti-puti na yan o yung mga gulang-gulang na. Tapos yung mga reject, gaya niya mga yan, no, kulubot. Uh, konti na rin to mga kalingap, yung mga bunga na pasunod. Ayan, oh, nalinis na natin yung parte dito, oh. Wala na, oh. Wala na mga nakalambitin na manilaw-nilaw. So mayroon pang uh, one, tatlong kwan linya, apat to. Ayan, kung mapapansin nyo, no? Wala na rin. Kupas na.
Sa ibabaw. Huwag mo na ipasok sa loob. Yan. Ganun. Mali ka naman kasi pagkalagay. Hindi pa yung mga green, green. Green mo. Hindi pa gaano ka kasi bibinta natin. Yan o, kuha mo yung mga dami. Ang dami oh.
Ay, si Maymay, oh. Tulak mo.
Dali mo, dali, itulak mo punta rito.
Tulak.
Para mapilihan na natin.
Iniflex yung dami.
Dami. Ayan, puro kwan po yan. Para pagkain lang po ng rabbit. Hmm. Alright. Saksak mo lahat sa pagkainan nila.
Hindi ko alam kung maubos ko yung